Gusto mo ba na palaging sabik na sabik ang partner mo sa'yo? Yung palagi siyang sabik na makita at makausap ka at palagi siyang sabik na makasama ka araw-araw. At kung malapit man kayong dalawa sa isa't isa o di kaya magkasama kayo sa iisang bahay, ay palagi siyang excited na makasama at makita ka araw-araw. At kung LDR naman kayong dalawa, ay palagi siyang sabik na makita at makausap ka kahit sa cellphone man lang sa pamamagitan nitong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Isa itong gabay para mas lalong mapatibay at palaging mananabik ang partner mo sa'yo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging sabik na sabik sa akin bawat minuto. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng pabango mo na gamit mo at maglagay ka lamang ng kaunting pabango sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at hiling. At pagkatapos mo nang malagyan ito, tupiin ang papel kahit ilang tupi at ilagay sa Ziploc o kahit na anong plastic na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At saka maglagay ka ng isang kutsarang asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos mo nang malagay, hawakan saglit ang ritual, pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses. Hilingin ito ng buong puso. At pagkatapos ay itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo rin itong dalhin kahit saan ka man magpunta, basta itago o dalhin ito pang matagalan. Dahil isa itong gabay para mas lalong mananabik ang partner mo sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.